Mahigit 140 na bisita sa kasalan na food poison sa Bukidnon. Narito ang NEWSCOOP.
Mahigit 100 katao ang dinala sa mga ospital matapos umanong kumain ng kontaminadong pagkain sa isang kasalan sa Talakag, Bukidnon matapos makaranas ng pananakit ng ulo, pagsusuka at pagtatae. Sa kuha ng video at mga larawan na kumakalat online, kaliwat kanan ng mga biktima na nanghihina habang ang ilan sa mga ito ay isinasakay sa mga sasakyan para dalhin sa ospital. Iniulat ni Lantapan Mayor Ernie De Vivar na kabilang sa mga naapektuhan ay mula sa Sitio Kibuda, isang kalapit na lokasyon. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, pansit na isa sa mga handa sa kasal ang posibleng sanhi ng mga sintomas dahil nakabalot umano ito sa mga plastic bag. Isinugod din umano sa pagamutan ng bride kasama ang cook matapos mabiktima ng food poisoning. Sinusuri na ng Talakag Municipal Health Office ang sample na kinuha mula sa pagkaing inihanda sa nasabing kasalan para malaman kung ito ang dahilan ng pagkakasakit ng mga bisita.